Hello friends! Punta tayo ngayon sa palengke. Bibili tayo ng ano, pang ulam na pang sabaw. Bibili tayo ng ano, pang tinolang manok. Pang tinola. Pang tinolang manok. Tingnan natin kung ano yung tatlong ano lang, tatlong wings lang ang, ang bibilihin natin. Yung may naghakot ng ano, mga basura dito sa palengke.
Magkano sa buo, kuya?
one eighty, two hundred.
Doon lang sa one eighty. Sa ganito, magkano?
two thirty.
Isang buo.
Oo. Ito maganda.
Hindi, hindi.
Ito. two thirty na, madam.
Sige.
Ganun pa rin, madam.
Ha?
Ganun pa rin, iwan.
Oo, oh, ganun pa rin. May back. Hello, te.
Pang-adobo yan. Ito oh, bayad.
Magkano dito? May manok sa...
two thirty-nine yan, two thirty-nine.
Pang-adobo yan.
two thirty-nine. eighty-three. Ah, di lang po tatlo?
Mm-mm.
Tatlo?
Ito sa akin manok. Yung tama lang yung laki. May ba't ito po? Oo. seventy, madam. At saka paano naman ang atay, sixty pesos lang.
Ano sa'yo, madam? Ano yun? Ah?
Ano pa? Apat na.
Apat.
Girl, may malunggay ka? Wala na.
Tapos ano, bawang fifty. one, two, three, four, five.
Hindi makasaksi kayo.
fifty ang bawang, fifty.
Magkano to malunggay?
Oo. Mamaya pati mahawaan pati.
Akala ko hindi na, akala ko hindi na kami nakakaramdam ng
Magkano to, Day? Oh.
Ano ba rin? Hindi na kami naatlaban yun. Nadali ko.
Yabang pala, no?
Sabi nga. Akala ko kami alien na eh.
Hindi pala, no? May ano ka dyan?
Ah, saan yung intercom?
Saan yung ma'am?
Boy, wag mag-alis-alis ha.
Aba.
Una, nag-ano tayo.
Ano?
May one tayo.
Kaya magkano yung pakwang nasa labas?
forty.
forty po.
one thirty-five lang ito. one forty na lang. Okay na to? Magkano dito?
forty.
forty?
Opo.
Nakuha?
Opo.
sixty. Boy, ano na yan?
Hmm. Yan.
Ay, di mo muna hiwain yan. Hindi pa naman yan gagamitin. Lagay mo na yan sa kuwan.
Boy, mamaya na yan, boy.
Mamaya, mamaya pa.
Sa inyo, ma'am.
eighty-four. Diyan na yan.
Sa inyo, boss.
eighty-four, one forty-four, two hundred twenty-eight.
Avocado? Ay, wala po. May avocado ba tayo, ah?
Wala.
Wala daw po.
two twenty-eight. one oh five.
one oh five po.
Eh, bilat. Okay na.
Yan.
Bibili tayo ng uling. Tag twenty lang. Tayo ng uling. Tag twenty.
Hindi eh. Hindi bawas-bawasan natin na limang piso. Ari na may nakuha. Ito nagpipili pa na rin. Ilan, boss? O tayo palagi sa plastic.
Magkano yung papaya mo? Papaya.
Papaya, thirty-five lang ang kilo. Ayan, ayan. Are ate, magkano? forty-two.
two hundred two.
Ano ito yan? one fifteen lang eh. Ano na? Anong liliitin naman naman ari ninyong ari?
Ah. Pang ano sa tinola.
O, sampu na lang. Kaya mo na.
Nasaan na?
Eh, butang mo dire.
Huwag na timbangin. Masasaktan lang kayo pag tinimbang ko ari.
<laughs> Oo.
O, sampu na lang. Bali, bayad na yung uling. Ano?
Oo. Eh, pakilagay. Dito mo ilagay, oh. Tali.
Yeah, yeah.
Oo.
forty-one ito.
forty plus thirty, seventy.
Yan, five hundred yung pera natin. Tapos, ang nabili natin, ito. Tapos, ang natira sa pera, ano na lang, ah, two hundred sixty. two hundred sixty ang, ano, natira. two hundred sixty. Ang na ano natin, two fifty ay two forty. Yun mga friends. Oh, may, nang nabili ko uling, tapos may papaya, apat na chicken wings, tapos malunggay, tapos isang kilong mangga. Ano, one hundred ang kilo ng mangga, yung pikos na mangga. Ayan. Sobrang mahal ng mga bilihin ang five hundred. five hundred na dala ko is ano, two sixty na lang natira. two forty. Ah, isang kainan lang yun. Kasama yung mga estudyante, mga bata. Apat na ano, apat kami. two forty ang ano, nagastos.
Bye-bye mga friends. Yan, lulutuin ko na to.